one hundred ten? Oh, grabe, mahal. <laughs> Ang ganda na naman ng panahon. <laughs> Ah, twenty-four ngayon. Kaya pupunta kami sa ano, sa mall para uh, mamalengke ng pang noche namin dito kasi parang boring, parang ibang-iba yung ano, yung Pasko ba dito kumpara sa sa Pinas. Kaya para mapawi yung pagka-homesick, uh, mag-prepare kami ng simple at kaunting ano pang Noche Buena namin mamaya, at napag-usapan namin na seafood muna kami. Huwag na muna ng mga karne. Kaya bibili kami ng mga ano, siguro oyster, uh, crab, mga ganon. Kaya tara!
Medyo tinanghali na kami ng gising ngayong araw kaya halos mag-alauna na rin kami nakalabas ng bahay para pumunta ng mall. Pero malapit lang naman mula sa bahay. Nung nakapasok na kami sa mall, eto agad ang bumungad sa amin, ang malaking Christmas tree. Agad din kaming dumiretso sa supermarket dahil sayang ng oras at kung gagala muna kami, siguradong mapapagastos na naman, lalo na kapag nakakita ako ng size seven na sapatos. Bali, hindi lang pang Noche Buena yung bibilhin namin dito sa supermarket dahil wala na rin kaming stock ng pagkain sa bahay. Kaya bumili na rin kami ng pangkonsumo namin kasi eto na lang ang bukod tanging araw para maggrocery dahil dalawang araw lang yung pahinga ko sa trabaho. Isang bagay lang ang sigurado ako ngayong araw dahil for sure mapapagastos ako ng mahigit sa budget namin pagdating sa pagkain. Pero exempted muna ngayon dahil Pasko naman. Medyo binilisan lang namin ang pag-grocery dahil iniisip namin na baka magkaubusan na ng seafood dun sa bibilhan namin dahil sobrang dami ng tao ang namimili. Kaya nung nakuha ko na yung mga kakailanganin ko para sa Noche Buena namin at sa pangkonsumo ay agad na rin kaming pumunta sa checkout counter para i-scan, bayaran at ilagay sa dala naming trolley.
Kakatapos lang ng mag-grocery dun sa Woolies, pero hindi pa tapos kasi meron pa kami pupunta na isa pang grocery shop na kung saan mga Asian ang ano, mga tinda doon. Tapos ang huling stop namin yung mga bilihan ng seafood. Tara!
Pagkatapos namin mag-grocery, pumunta na agad kami sa Asian store. Pero kunti na lang ang binili namin dito dahil halos nabili na namin doon sa supermarket kung anong mga kailangan namin. At hindi na rin kami dito nagtagal kaya dumiretso na kami doon sa seafood market para bumili na ng pangmalakasan na Noche Buena. Akala ko nga nagkaubusan na ng seafood dito. Kaya talagang nagmamadali kami sa pag-grocery para makapunta na agad sa seafood market.
At buti na lang ay medyo marami pa naman silang nakadisplay na iba't ibang uri ng seafood.
Ah, one hundred ten? Oh, grabe, mahal. <laughs> Tapos, isa't kalahating oyster. Yung, ah, yan nasa gitna na lang kasi mas mahal.
Nagtanong ako kung magkano yung king crabs at nagulat ako sa presyo dahil sabi sa akin one hundred ten dollars per kilo.
Ayan, isa't kalahati. Oo. Ayan, ito na lang. Sa, ayan, tapos itong anong linya na yan.
Buti na lang, Pinay yung tindera. Di na ako nahirapan sa pag-English. Bali, bumili lang ako ng dalawang kilong hipon, isa't kalahating dosenang oyster, at dalawang pirasong alimasag.
Yon, all set na. Naka-grocery na. Ang pangkonsumo, panghanda, at mga seafood. At syempre, medyo nagastusan <laughs> tayo doon. <laughs> Medyo may kalakihan pero okay lang. Pasko naman. Ano? Buti may dala ko niyan. At dahil hindi pa kami nagtatanghalian, nagkape lang kami bago umalis. Kaya sabi ko punta muna tayo dito sa ano, sa food court. Kung gaano tayong pwedeng makain. Yan.
Inabot kami ng sobrang gutom sa pamimili dahil di naman kami kumain bago umalis ng bahay at mahigit alas tres na rin kami natapos sa pamimili. Kaya sabi ko, kain muna kami sa food court, pangtawid gutom lang. Kaya ayon, binanatan ko kaagad yung order ko kahit sobrang init pa.
Pauwi na, pauwi na, nakasakay na sa train. <laughs> Pero tumayo lang kami kasi di na, ano, di magpasok yung dalang trolley. Tayo na lang dito sa may pinto.
Mag-alas kwatro na rin ng hapon nung kami ay nakauwi ng bahay at medyo may kabigatan yung napamili namin. Buti na lang, nag-order ako ng trolley online. Sobrang hirap ako sa pagbibitbit tuwing kami ay mag-grocery. Kaya ayun, laking tulong din naman. Pagdating namin sa bahay ay di na ako nag-aksaya pa ng oras at agad ko na rin sinimulan ang paghahanda ng aming Noche Buena. Bali, inuna ko yung mango salsa na kung saan gumamit lang ako ng sibuyas, pipino, mangga, parsley, asin at paminta. Simple lang naman gumawa ng mango salsa. Bali, hiniwa ko lang ng small dice yung lahat ng mga sangkap. Tinimplahan, hinalo, at yun. Yun na yun. Pagkatapos ay nagpatulong na rin ako sa aking partner para hugasan yung oyster sa malamig na tubig na linagyan ng asin, habang ako naman ay nagsimula na rin sa pagluto. Unang ginawa ko ay pinakuluan ko muna yung alimasag.
Gumamit na rin ako dito ng fish stock. Linagyan ng dahon ng laurel, pamintang buo, at asin. Nung kumulo yung stock ay agad ko na rin linagay yung alimasag at pinakuluan ng ten minutes. Pagkatapos ay nagsimula na rin ako magluto ng Cajun sauce na kung saan nagtunaw lang ako ng butter sa kawali, linagyan ng bawang at sibuyas, sunod yung Cajun seasoning, oyster sauce, tomato sauce, paminta, smoked paprika, asin, Sprite, at calamansi juice. Pagkatapos ay linagay ko na yung steamed corn cob, alimasag, at yung hipon. Pagkatapos halo-haloin, tapos ayun na. Luto na yan. At ang huling putahe na inihanda ko ay yung smoked salmon canapé. Dito naman ay gumamit lang ako ng tinapay, cream cheese at smoked salmon. Una kong ginawa ay linagyan ko yung hiniwa ko ng tinapay ng cream cheese at sunod yung smoked salmon. Ganun lang kasimple at kadali. Tapos nag-slice na rin ako ng Edam cheese. At yun na yun. All set na. Eto na ang Noche Buena namin. Dinakdakan, lutong piyesta, chicken inasal, smoky at juicy, oyster, fresh pang pasosyal. Eto pa, seafood cajun, umaapaw sa sarap at smoked salmon canapé, pang pasosyal kuno. Bonus na ang grapes at cheeses, pangpatanggal umay. Tara, kainan na! Pagkatapos ng lahat ng paghahanda ay agad na rin kami nagsimula sa pagkain. Pero alam nyo ba, eto na yung pangalawang Pasko ko dito sa Australia. At maraming beses na rin ako nag-celebrate ng Pasko sa ibang bansa. Akala ko noon ang Pasko kahit saan ka magpunta, pare-pareho lang. Masaya, masarap ang pagkain, at punong-puno ng tao. Pero pagdating ko sa ibang bansa, aba, parang ibang planeta. Ganito pala ang totoong Pasko sa ibang bansa. Walang karoling, wala kang maririnig na sa may bahay ang aming bate. Eh sa atin kahit sintonado basta may pamasko, go lang. Dito, tahimik ang paligid. Parang ordinaryong araw lang. Pero alam nyo ba, kahit iba ang tradisyon, ang totoo, ang Pasko naman ay nasa puso. Kahit nasa ibang bansa ka, basta't sama-sama kayong pamilya, kahit video call lang, at may simpleng handa, ramdam mo pa rin ang diwa ng Pasko. Kaya sa mga kababayan ko dyan saan man panig ng mundo ngayon, mapabarko man or land-based ngayong Pasko, tandaan, hindi man kasing ingay at kasing saya tulad sa Pinas, pwede pa rin maging memorable, lalo na kung alam mo kung paano dalhin ang sariling lutong Pinoy sa lamesa. Kaya mga kababayan, saan man tayo naroroon, tuloy ang Pasko at syempre, laging may Noche Buena. Muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing, kahit nasa ibang bansa, ang Pasko ay special basta't may kasamang pagmamahal, simpleng handaan at kunting tawanan. Paalam at maligayang Pasko.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa